Sinampahan ng reklamong double murder ang mga suspect sa pagpatay sa beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at sa kasintahan niyang Israeli na si Yitshak Cohen. Lima ang inireklamo ng pamilya ni Lopez at ng P N P C I D G sa Department of Justice. Apat sa kanila ay nasa kustodiya ng P N P, kabilang po ang dalawang pulis na tinanggal sa serbisyo. Isa sa mga naghain ng salaysay si alias Junjun, ang key witness na nagturo sa quarry site sa Capas, Tarlac, kung saan ibinaon ang mga bangkay ni na Lopez at Cohen. Ayon sa C I D G, ugat ng krimen ang tangkang pagbawi ng isa sa mga inireklamong dating pulis sa lupang isinanla niya sa mga biktima. Nakatakdang dumating sa bansa ang nasa dalawang libong doses ng bakuna kontra African Swine Fever ngayong pong araw. At sa susunod na linggo, magsisimula na po ang vaccination kontra sa A S F. Balitang hatid ni Bernadette Reyes.
Para masugpo na ang pagkalat ng A S F, sisimulan na ang vaccination program sa Martes. Libre ang bakuna, voluntary ito, kaya hindi pipilitin ang mga magbababoy na ipabakuna ang kanilang mga baboy.
Ile-lay down namin yung rules of engagement. Hindi pwedeng, oh, ito, bakunahan namin. No. We have to get the blood. Ang kakausapin muna namin yung mga technical people sa Batangas. Hindi kagad babakunahan yon. Again, we have to be very careful.
Una, ituturok lang ang gamot sa mga baboy na walang sakit. Hindi ito pwedeng iturok sa mga breeder o mga paanaking inahin. Kailangan ding i-monitor every thirty to sixty days kung ano ang reaksyon ng mga baboy sa bakuna.
Pag nakita namin na nag-positive, hindi po natin babakunahan dahil naunahan na po tayo ng sakit. At hindi po i-epekto itong gamot na to kapag ka meron pong nasa loob na sakit ng baboy.
Ayon sa D A, six hundred thousand doses ng vaccine ang inaasahang darating sa bansa.
It's not that alarming uh, because the vaccine is on the way. Mm. So I, hopefully uh, makontain natin to. But of course, uh, it will not be easy, no? But we will do our best.
Dadagdagan naman ang mga inspection sites para maiwasang mahawa sa A S F ang ibang mga lugar. Itong inspection site dito sa Malanday, Valenzuela ang huling control point dito sa Metro Manila bago maaaring maibiyahe sa mga kalapit na probinsya ng Bulacan, Pampanga at Tarlac ang mga baboy kung saan may nagaganap na malawakang repopulation ngayon. Sa checkpoint sa Tandang Sora, Quezon City, anim na pung baboy mula sa Sariaya, Quezon na dadalhin sana sa Caloocan ang nakumpiska dahil sa mga peking dokumento. Wala rin itong shipping permit mula sa B A I. Bernadette Reyes, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bagong-bagong balita, inabsuelto ng Sandiganbayan si dating P N P Chief Jesus Versoza sa kasong graft. Kaugnay ito ng maanomalya umanong thirty-four point six million peso helicopter deal ng P N P noong two thousand nine. Dahil dyan, pinabawi na ng Anti-Graft Court ang hold departure order laban kay Versoza. Ibinilik na rin ang thirty thousand pesos na piyansang ibinayad ni Versoza noong twenty thirteen. Naging kontrobersyal ang pagbili ng tatlong helicopter noong two thousand nine dahil idineklarang bago ang mga ito. Pero nalaman kalaunan na isa lang ang brand new at ang dalawa pang helicopter ay dati palang pagmamayari ni Nooy First Gentleman Jose Miguel Arroyo.
Nagprotesta ang ilang miyembro ng Alliance of Concerned Teachers sa harap ng Department of Education para ipanawagang ibasura ang Matatag Curriculum. Pagkatapos ng kanilang klase kahapon, nagprotesta po ang nasa sangdaang guro at teaching staff. Sabi nila, pabigat lang sa kanila ang Matatag Curriculum. Dati raw kasi apat hanggang anim na klase lang kada araw ang kanilang tinuturuan. Ngayon daw ay pito hanggang walo na. Inilunsad ng DepEd noong nakaraang taon ang Matatag Curriculum na bukod po sa basic education ay nagtuturo rin ng values at ski- life skills. Patuloy na kinukuha ng G M A Integrated News ang pahayag ng DepEd kaugnay sa protesta.
Sa mga planong magbakasyon dyan, may long weekend po sa susunod na linggo. Mula sa orihinal na petsa sa Miyerkules, August twenty-one, iniurong ng Malacanang ang Ninoy Aquino Day sa Biyernes, August twenty-three. Base sa Proclamation Number six six five, layo niya na magka-long weekend para maisulong ang domestic tourism. Sakto dahil holiday rin sa August twenty-six na National Heroes Day, Lunes po yan. Paalala naman ng DOLE, dapat sundin ng mga employer ang tamang holiday pay para sa mga manggagawa. Arestado sa Antipolo Rizal ang isang lalaking nahaharap sa dalawang kasong pagpatay na ipapaubaya na lang daw niya sa korte. Naging daan para siya'y mahuli ang pagkuha niya ng police clearance para sa trabaho. Balita hatid ni E J Gomez.
May warrant of arrest kayo sa kasong murder
Kukuha lang sana ng police clearance sa Antipolo Component City Police Station nitong Miyerkules ang singkwenta anyos na lalaking ito para makapag-apply ng trabaho bilang construction worker.
sa Malolos, Bulacan, Malolos City, Bulacan, Regional Trial Court Branch fifteen, na inisyu ni Presiding Judge Alexander P. Tamayo.
Pero ang kanyang pagbisita sa pulisya, nauwi sa kanyang pagkakaaresto.
Sa ngayon po, may karapatan kayong manahimik. Ano man ang sabihin nyo ay maaaring gamitin laban o pabor sa iyo sa anyang, saan
May arrest warrant pala kasi siya sa kasong murder.
Habang kumukuha siya ng National Police Clearance, ay nag-hit yung kanyang pangalan. So, may kaso pala siyang murder. Shooting incident yun. Nangyari ito noong uh, twenty twenty sa San Jose del Monte, Bulacan.
Kung saan yung biktima niya ay isang lalaki, uh, fifty-seven years old.
Ayon sa pulisya, inilabas ng Regional Trial Court ng Malolos ang warrant sa murder case noong twenty twenty-one. Bukod pa sa kasong murder,
Base sa pagsaliksik natin, nakita rin natin na meron din siyang existing uh, na kaso na homicide case. Ang naging biktima niya rito yung dati niyang kalibin, kung saan ito ay napatay niya sa San Jose del Monte, Bulacan.
nagtago umano ang sospek sa isang kaanak sa Barangay San Roque, Antipolo City. Pero sabi ng sospek,
Ay, hindi po ako nagtago. Kumukuha ko ng police clearance at naantay ko. At um, pag, uh, pagdating ng release, eh, akala ko release na. Di pala, yun lang uh, ano ko, ako ang suspect, pero wala po akong alam doon.
giit niya pinagbibintangan lang daw siya ng kaanak ng nasawi niyang live-in partner. Nakadetene ang sospek sa custodial facility ng Antipolo Component City Police Station.
Eh, ang masasabi ko lang doon, eh, bahala nang gumawa ng kaso sa akin doon. Kung mapatunayan nila na ako, di tanggapin ko. Handa mo na akong pakulong eh.
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inilagak sa La Loma Cemetery sa Quezon City ang mga abo ng ilang napatay noong War on Drugs ng Administrasyong Duterte. Bago yan, nag-alay po ng misa para sa kanila sa pangunguna ni Father Flavie Villanueva, founder ng program Paghilom, na tumutulong sa mga naulila ng mga biktima ng extrajudicial killings. Patuloy namang nananawagan ng hustisya ang mga kaanak ng mga biktima ng E J K. Ayon kay Father Villanueva, makatutulong ang investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa war on drugs para magkaroon daw ng closure ang mga pamilya ng E J K victims.
It's time for the latest, mga mare at pare! From Binibining Klay at Ginoong Fidel ng Maria Clara at Ibarra, kilig pa rin ang hatid sa fans ng Barda o ng Barbie Forteza at David Licauco ng Pulang Araw.
Do you work here?
No. May I ask, what is your name?
After ten years reunited ang childhood friends na si Adelina de la Cruz played by Barbie at si Hiroshi played by David sa latest episode ng Kapuso Family Drama na Pulang Araw. Nagkausap sila sa labas ng negosyo ng pamilya ni Hiroshi. Hindi makapaniwala si Adelina na si Hiroshi na ang kaharap niya. Ang ibang exciting scenes sina Adelina at Hiroshi abangan sa Pulang Araw gabi-gabi pagkatapos ng twenty-four oras sa G M A.
Para po sa mga customer ng Meralco na kaka-anunsyo lamang ng taas singil ngayong pong buwan, may inaasahan na ring pagtaas sa inyong electric bill simula po sa Oktubre at sa susunod pang labing isang buwan. Kasunod po yan ang pagpayag ng Energy Regulatory Commission na singilin ng Meralco ang dagdag presyo sa mga kuryenteng kanilang kinukuha mula po sa dalawang gas plant. Ayon sa E R C, tinatayang aabot ang dagdag singil ng thirty-two hanggang thirty-three centavos kada kilowatt hour. Katumbas po yan ng sixty-six pesos na dagdag para sa mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour kada buwan. Nitong Martes lamang nang i-anunsyo ng Meralco ang mahigit three centavos kada kilowatt hour na taas singil ngayong buwan. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.